Mabuti pa, bumalik ka dun kay Latricia. Kunin mo yung wallet niya dahil kailangan ko ng puhunan.
Mama, masama po yun eh.
Hindi yun masama, anak. Di ba gusto mo ng pasalubong? Basta wag ka lang magpapahuli.
Mama, gutom na po ako.
Eh, eh, isang daan na nga lang yung pera ko. Ipanlalaro ko pa to. Pumunta ka doon sa kapitbahay at makikain ka. Total, sanay ka naman makikain sa ibang bahay. Doon kay Latricia, lagi maraming pagkain doon.
Ano ba, gusto mo inom ka? Mm.
Tita, may pagkain po ba ka dyan?
Oo, be, tuloy ka. Tama-tama, nagluto ako ng merienda. Kain ka, be. Natalie, parang gutom na gutom ka, ah. Nasaan na naman ba nanay mo?
Nagsusugal po.
Ano ba yan? Nasusugalan na naman. Di mo na inuna ang tiyan mo bago ang kanyang pagsusugal?
Tita, busog na po ako. Salamat po.
Sige, Ineng. Ingat ka.
Nanay, bakit kaya lagi dito nakain si Natalie?
Hindi kasi siya inaasikaso ng nanay niya eh.
Ang tako niya po kasi lagi niya lang po ako uubusan.
Hayaan mo na anak, ipagluluto na lang kitang bago ha.
Opo. Mama, may pasalubong po ba kayo sa akin?
Ay nako, hingihan mo pa ako ng pasalubong. Natalo na nga ako sa bingo eh. Mabuti pa, bumalik ka dun kay Latricia. Kunin mo yung wallet niya dahil kailangan ko ng puhunan.
Mama, masama po yun eh.
Hindi yun masama, anak. Di ba gusto mo ng pasalubong? Basta wag ka lang magpapahuli.
Pero masama pa po din yun.
Sige na, pumunta ka na dun.
Hoy, Natalie, ba't ano yung ginagawa mo sa bag ng nanay ko? Huwag mo ko susumbong sa mama mo, ha? Pero, Natalie, masama yan. Basta, huwag mo ko isusumbong.
Cassandra! Cassandra! Lumabas ka nga, diyan!
Ano bang inaingay-ingay mo dyan?
Ganyan ba ang tinuturo mo sa anak mo? Ang kumuha ng hindi kanyang pera? Hinahayaan ko na nga yung kumain sa bahay kahit ubusan niya ng pagkain yung anak ko, hindi ako nagrereklamo kasi alam kong pabaya kang ina. Tapos ngayong pera, anong klase kang ina para turuan ng mali ang anak mo? Yan ang hirap sa'yo eh. Sugal ka ng sugal, sarili mong anak, pinapabayaan mo. Hinahayaan mong magutom at ngayon tinuturuan mo pang maging masama.
Gusto mo ipabarangay kita? Pinagbibintangan mo yung anak ko magnanakaw? Pati yung pinapakain mo sa anak ko, isinusumbat mo? Ang kapal naman ng mukha mo.
Mama, di ba po, tinuruan niyo po ako manguha ng wallet ni tita?
Oo, ayan! Sa anak mo na mismo nanggaling. Ang bata, hindi marunong magsinungaling. Baka gusto mo ikaw ay pabarangay ko. Kasi iyang batang yan, inosente yan. Tinuturuan mo maging masama. Imbis na magpasalamat at humingi ka ng pasensya kasi tinutulungan ko yung anak mo. Tunay nga ang sabi nila, wala kang kwentang tao kaya iniwan ka ng asawa mo.